Ayan, hello guys! Good morning! Good morning sa inyong lahat! Right now, hindi na pala morning, 12 o'clock na. 12 p.m. na dito sa Bali, Indonesia. I'm here in Bali having my vacation. Actually, last day ko na ngayon dito sa Bali and papunta na ako ng Hanoi, Vietnam later at 5 o'clock. Mag-check out ako dito at 2 p.m. Supposedly, mag-check out na ako at 12 p.m. Kaso nag-request ako for an extended, stay or late check-out. Nag-grant naman kasi nga, di ba may credit card tayo ng Hilton? So if you have status with Hilton, kasama sa mga benefits mo ang mag-request ng late check-out. Kasi, diba, lalo na pag yung flight mo is late pa. So 5 o'clock pa yung flight ko, sabi ko, napakahaba naman kung 12 o'clock pupunta na ako ng airport, tapos 5 o'clock pa yung flight ko, tapos ang lapit-lapit lang ng airport from my hotel. O, diba? So sabi ko, kung pwede ako mag-late check-out. But kahit may status kayo, still this will be subject for availability. Kung hindi naman available, eh hindi naman magagrant. Kung available, magagrant at magagrant yan. Kahit siguro wala pa kayong status. <laughs> Charis! Status! <laughs> Ayan. Halata naman sa title ng video na to, mga inday, ay ang title is Worth It Pa Bang Magstay dito sa, I mean, worth it pa bang magstay sa Amerika despite of all of this like exploitation, pang-aapi, panggagancho ng mga both patient and kasamahan natin, mga inday, sa work, lalo na yung mga lokal. O di ba? Na parang feeling natin na abuso na tayong mga international nurses kasi ang gusto nila or yung parang gustong-gusto talaga nila yung parang napapagod tayo, mga inday, habang sila nakaupo lang, hindi ko naman nila lahat pero karamihan sa kanila nakaupo lang sa istasyon. Ang gusto nila parang patulong-tulong lang or pa-float-float lang. Ang gusto nila parang ano, sakit ng katamaran. Katamaran! <laughs> Well, totoo naman yon. Based sa experience ko, ganun talaga yun talaga yung realidad or nangyayari dito sa Amerika. Plus, yung parang, ang sakit din sa dibdib na parang itong mga to, oh my God, ang tataas ng rate. Hindi ko naman nila lahat. May mga new grad din naman na mga lokal na mababa din naman yung rate. Pero itong mga iba is sobrang taas ng rate, parang nakaka-frustrate. Ito, direct hire pa ako ah. Parang nakakainis yung iba kumikita ng $100, $110, Tapos ikaw, 50, 45, $60, $38, $40, at yung parang kailangan mo pang mag-OT. Tapos, pag nag-OT ka naman, yung parang tulong ka na nga ha, tulong ka na lang, nag-overtime ka, 'di ba? Ginawa mo yon para, hindi naman sa sinasabi kong ginawa mo yun para tumulong. For sure, ikaw na nanonood, ginawa mo yon para kumita ng dolyares. <laughs> Joke lang. <laughs> Pero, ang ano doon, ang point doon is that nag-OT ka kasi, I mean, nag-OT ka yes for pera, pero ikaw na additional staff na nadagdag doon sa staffing, parang kung wala ka, kung hindi ka nag-OT, mas mabigat yung trabaho nila. So, gumaan yung trabaho nila kasi nga nag-overtime ka. Meron silang additional staff. 'Di ba? Additional staff na which is lack doon sa staffing na yon, doon sa time na yon. Tulong ka na nga, overtime ka ha, bibigyan ka pa ng mahirap na assignment, mabigat na assignment. Taas kilay ka talaga, day. As in, pag uwi mo, halhal. Pero silang mga regular, regular lang yun na regular work, nasa station, nakaupo, naggaganchilyo pa yung isa, yung iba, yung iba naman nagpi-play ng Sudoku. As in, mapapabuntong hininga ka na lang, mga inday. Tapos yung iba, palakad-lakad pa, na hindi mo alam kung nurse ba to or model. Model ba to? Hinire ba to as a staff nurse or model para maglakad dito sa ano, sa buong unit? O di ba? Nakakaloka. As in, sasakit talaga ang ulo mo, day. Yung parang pumasok para magchismis, para magbanding, makikita mo ang daming pagkain sa station. Kain ng kain kahit ang taba-taba na. Nakakaloka, di ba? Tapos pakapi-kapi lang, yun na nga, pa-walk-walk lang, kala mo model, hindi staff nurse. What? Hindi <laughs> naman sa nagrereklamo ako, mga inday, ah. Tapos, pupuntahan ka, oh, do you need help? Parang nahihirapan ka na. Wow ha! Nag-OT ako para tumulong sa inyo. Hindi ako yung parang <laughs> nag-OT ako para tumulong. The nerve. Yung parang ia-ask mo ako na parang, do you need help? Ako yung nag-o-offer ng help dito, tapos ako yung sasabihan mo ng do you need help? Nakakaloka. As in. Tapos, ano pa, ganito pa. Tapos, sasabihin nila, nasa ED kasi ako. Tapos sasabihin nila, ay, napakabagal naman yun, hindi marunong mag-manage ng time, ang daming delayed orders, ganito, ganyan.
Paano hindi ka magkakaroon ng mga delayed orders kung nandoon ka sa non-critical? Apat yung hawak mo. Sila nasa critical, hindi naman critical yung mga pasyente nila. Meron kasi kaming critical pad na hanggang tatlo lang. Naka-hold yung isa for super critical, yung dalawa, yung parang at least mga category 2, ganyan. Pero hindi naman category 2 yung nandun. Mga category 3 lang, kung minsan 4 pa nga eh. Kung minsan foot pain ilalagay sa critical pad. San ka pa? O, di ba? So talagang parang magmumukha kang very efficient, very magaling na nurse kasi wala kang delayed orders. Paano ka magkakaroon ng delayed orders kung dalawa lang yung pasyente mo, isa lang yung pasyente mo? Tapos the rest of your time, naggaganchilyo ka. O, di ba? Nagpi-play ng Sudoku, nakakaloka, kumakain ng Chipotle. <laughs> So ang tanong, mga inday, despite of all of these things, worth it pa bang magstay dito sa Amerika? Hindi ko naman sa ano, nagiging negative ako ha. Definitely, mga inday, worth it, worth it talagang magstay pa dito sa Amerika. Alam nyo, pagdating nyo dito as a green card holder, pag pinitisyon kayo ng inyong employer, usually ang contract ninyo is 2 to 3 years lang, mga inday. So tiisin na natin itong 2 to 3 years, mga inday. After 3 years, pwede na tayong gumala kahit saan, pwede na tayong magliwaliw, pwede na tayong mag-eme. After 5 years, citizen na tayo, mga inday. So, yun. Huwag na nating isipin itong mga negative things. Lilipas din to. Lilipas din. Charis! <laughs> Lilipas din tong mga etchoserang ito, day. Diba? After 3 years or 2 years, hindi mo na makikita itong sina Ganchillo Girl, itong sina Sudoku, itong sina ano, parang ano, energetic. Parang nakalaklak ng isang balding kape. Napaka-energetic. Napaka-energetic mang-inis, hindi para tumulong. Ang gusto, mag-passion lang. O, diba? Yun, mga inday, huwag na nating isipan. After 3 years, mawawala din yan sa ating mga paningin ang mga itsuserang yan. O, diba? So, isipin mo na lang, nagagawa mo yung mga gusto mo, nakakapag-travel ka, labas-pasok ako sa US, meron akong magandang apartment, meron akong car, nakakapunta ako kung saan-saan ko gustuhin. So, let us all be grateful and thankful sa blessings na to. Let us all focus on all of our blessings. Don't focus on the negativity. Diba? As in, wag na nating isipin ito, guys. Pasalamat tayo, meron tayong magandang trabaho. Ang daming nangangarap na pumunta sa Amerika, pero hanggang ngayon, nag-aantay pa rin sa Pinas na mabigyan ng chance. Yung iba hindi pa pumapasa ng NCLEX. So be thankful and be grateful. Have a nice day. Bye-bye!